Hindi lang pala baga ng baboy, Betamax at isaw ang mabibili mo ngayon sa mga street food dahil dito sa nakita namin ay may kakaiba silang tinitinda na first time ko lang nakita.
Yung dugo ko, siyete, tatlo bente. Pero minsan binibigay ko siya ng limang piso isa eh.
Ah, pagsuki na.
Tapos kulani, oh, kulani.
Kulani, ito yung kulani.
Oh, kulani po yan.
Mm, kulani ng baboy.
Oh, kulani po ng baboy. Minsan pag sampung piso isa, pero minsan binibigay ko siya ng anim, anim singkwenta, ganyan. Tapos yung baga ko po, ito baga.
Ito yung baga. Ito yung pinakamabenta sa inyo, sir.
Yes, bossing.
Bagamat aminado si Kuya na unhealthy ang mga tinitinda niyang pagkain pero bumawi naman daw siya sa kanyang sausawan na fruit vinegar.
Tapos balita ko, sir, yung sauce nyo dito, ano talaga kayo gumagawa?
Yes po, ako lang po. Authentic po yan. Ako lang po talaga.
Ito yun, sir, no? Ayan, guys. So, ilang klase yung sauce nyo, sir?
Ang nilalagay namin dyan talaga na prutas, boss, ano yan eh? Apple, orange, ubas, lemon.
So, ibig sabihin, sir, prutas pala yan.
Yes, bossing.
Ah, meron siyang apple, orange, tsaka
Apple, orange, ubas, saka lemon. Minsan nilalagay din namin yan saging.
tapos may suka pa yon.
Meron, nilalagay namin ng konti ng pinakahalo. Pinaka, ang ano kasi talaga niya yung katas lang.
Mm. So, tikman na natin, guys, yung kulani ng baboy dito sa Tondo. Ayan. Ito naman yung kanilang dugo, guys. Ayan. Tikman din natin. Ito naman yung kanilang baga. Ayan. So yung mga ka-food trip, Tondo, Manila pa rin, Lakandula Street naman. Ito naman yung ano guys, sikat dito na baga ng papa mo. Ito talaga seven years na, nauna pa to sa baga ng mama mo, baga sa imos mo. Tara, puntahan natin si sir. Hello sir, magandang gabi po.
Ay, boss.
Sir, anong name niyo po?
Kapsi na lang, boss.
Kabsi.
Oo.
Kayo po ba yung tinaguri ang baga ng papa mo?
Oo.
<laughs>
Pero, mas nauna pa kay baga ng mama mo, ang baga ni Magnet.
Uh, ilang years na ba kayo, sir?
Magsi seven years na ako sa January dito, boss eh.
Ah, baga ni Magnet. Ito, ayan guys, oh.
Baga Magnet, opo.
Oo nga, no? Parang luma na talaga yung ano niya, yung sulat. Ibig sabihin matagal na talaga to. Sir, kayo talaga, ah, mas nauna pa kayo kay baga ng mama mo, no?
Opo, opo.
Magkano naman po sa tinda nyo?
Sa pag, eto, yung dugo ko, siyete, tatlo bente. Pero minsan binibigay ko siya ng limang piso isa eh.
Ah, pagsuki na.
Tapos kulani, oh, kulani.
Kulani, ito yung kulani.
Oh, kulani po yan.
Mm, kulani ng baboy.
Oh, kulani po ng baboy. Minsan pag sampung piso isa, pero minsan binibigay ko siya ng anim, anim singkwenta, ganyan. Tapos, yung baga ko po, ito baga.
Ito yung baga. Ito yung pinakamabenta sa inyo, sir.
Yes, bossing. Sa katunayan po, wala na po. Sold out, malapit na tinda.
Paubos na nga, no? Tapos balita ko, sir, yung sauce nyo dito, ano talaga kayo gumagawa?
Yes po, ako lang po. Authentic po yan. Ako lang po talaga.
Ito yun, sir, no? Ayan, guys. So, ilang klase yung sauce nyo, sir?
Ang nilalagay namin dyan talaga na prutas, boss, ano yan eh? Apple, orange, ubas, lemon.
So, ibig sabihin, sir, prutas pala yan.
Yes, bossing.
Ah, meron siyang apple, orange, tsaka
Apple, orange, ubas, saka lemon. Minsan nilalagyan din namin ng saging.
tapos may suka pa yon.
Meron, nilalagyan namin ng konti ng pinakahalo. Pinaka, ang ano kasi talaga niya yung katas lang.
Hmm. Yung pinaka nagpapaasim talaga sa kanya, yung fruit lemon.
Opo, yung lemon, yung lemon lang po at saka yung kalamansi.
Parang healthy ang sausawan niya, sir eh.
Yes, pamatay yung tinda ko, boss, pero yung suka ko po, sobrang healthy.
Oo, yung, yung tinda niya hindi masyadong healthy.
Opo, opo.
<laughs> Pero yung tinda niya, ayun sir. Sige sir, pag magkano to siyete isa? Pwede ba ako magpalagay sa'yo sir sa baso?
Yes, bossing. Opo, pwede pwede, bossing.
Sige po. Ayan. Lagay mo na sir sa baso. Tapos isang kulani na rin.
Lani po.
Yan, oh, kulani. Magkano yung kulani sir?
ten lang po, boss. ten.
ten pesos lang.
Opo.
Gawin mo lang tig dalawa sir. Lagay mo, tig dalawa.
Okay.
Ayan. Tapos sir, ano, ah, lagyan mo na rin ng ano, buhos mo na rin dyan yung baga, kasya ba?
Yes, bossing.
Okay. Pagsama-samahin na natin yan para mamaya isang kainan na lang. Ayan. Tapos sir, tanong ko na lang sir, uh, ano bang pinaka maano dito sa sauce mo?
Lahat naman po siya, boss. Lahat po siya masarap.
Apo. Sige sir, doon ako sa ano, sa hindi masarap. Hindi, joke. <laughs> Yung maanghang, doon ako. Okay. Palagyan. Yan na guys, dito tayo. Meron din dyan sausawan. Ito pa yung extra hot. Ayan.
Yes.
Mukhang panalo to ah. Uy, dami, dami sir. Parang, ayan guys, ito na yung ano. Bali magkano yan sir, yung ganyan?
Bali, twenty, thirty-four, fifty-four lang po, boss.
fifty-four pesos lahat.
Opo.
Ayun. Iyan lang talaga sir, tatlong tinda nyo. Yung
Apat po, meron pa po siyang isaw. Kaya lang po, ubos na rin.
mabilis din maubos yung isaw, no?
Opo.
Eh sir, last na lang na tanong ko sir, uh, saan po ba matatagpuan tong ano, baga ni Magnet?
Siyempre, doon pa rin po sa Asuncion Corner, Lakandula.
Ayun, dito lang, kantong-kanto lang.
Kantong-kanto lang po.
Ah, anong oras kayo nagbubukas dito sir?
one or two, three, ganyan po.
Depende.
Opo. Tapos nagsasara po ako ng ten to eleven po sagad na.
Mm, um, para ma-sure, mga three P M na lang, no?
Yes, bossing. Sure ball po yan.
Oo, kasi iba-iba, ayun. Ayan guys, so ang daming, ang daming nilang suki dito. Kanina pa kami dito, ayan, may mga nagsasawsaw. Ito. Yan. Yan yung sauce na maanghang nila. Solid, ayan, oh.
Bossing pala. Wala lang.
Ayun, okay, okay. Sir, thank you po sir. Tikman ko na po yung ano nyo, tinda nyo.
Yes po.
Salamat po. So yung mga ka-food trip, napadayo na nga tayo dito sa Baga ni Magnet guys. Dito sa ano, Asuncion Street, corner Lakandula Street, dito sa Tondo, Manila. Seven years na pala tong baga ng papa mo. So kung may mama, may papa, meron din doon sa Imus na pinaka-cute. Dito naman, yung kanilang ano, ayan, yung kanilang papa nandito rin pala sa Tondo. So matagal na sila dun sa, matagal na rin pala to guys. So ang kakaiba dito guys, yung sausawan nila is gawa sa prutas. Ayun, merong lemon, may apple. Lemon, apple, ano nga yung sa'yo?
Lemon, apple, ubas, saka Orange.
Ayun. Gawa sa yung oh, yung sausawan nila guys, gawa sa lemon, sa orange, sa ubas, sa saging, sa grapes.
Saging.
Grabe, napaka-healthy naman nun. Ang hindi lang <laughs> healthy, ito, yung ating ano, kulani. Ayan, yung kulani kasi alam ko dito napupunta yung mga ano, di ba?
Sakit-sakit.
Mm. So dito kinakain yan sa Tondo. So tikman na natin guys yung kulani ng baboy dito sa Tondo. Ayan. Sarap. Iba nga guys yung ano, iba yung asim ng ano nila, ng sauce nila. Merong suka, napaka-onte. Pero yung prutas, yun talaga yung malalasa mo. Panalo to. Ayan. Mm. Mm. Kulani. So ito naman yung kanilang atay. Atay, ito dugo. Ah. <laughs> Ito naman yung kanilang dugo guys. Ayan. Tikman din natin. Mga ano, medyo hindi healthy sa mga may mga ano niya, mga high blood, mga matataas ang uric, cholesterol, yan.
Uric.
Iwas-iwas na sa ganito ha. Ito naman yung kanilang baga, ayan. So lahat ng mga laman-laman ng baboy, ayan, kompleto na dito. Meron din silang isaw, kaya lang hindi natin nabutan kasi medyo paggabi na tayo.
twenty po. Ito.
Sarap guys. Tingin ko guys, ang nagpasarap dito, yung suka din nila. Kasi, ano eh, hindi siya ganun kaasim, parang malalasa mo talaga yung prutas. And then, ano, healthy. Hindi naman sabi ko. So, kung naghanap kayo ng, ano, kakaibang merienda, kulani, try nyo dito guys. Eh, may langaw. Kulani guys, try nyo dito sa, ano, Tondo, Asuncion Tondo. Ano, experience lang guys. Huwag naman araw-araw kasi, ano, alam naman natin hindi ito masyadong healthy. Pero kung experience lang gusto nyo matikman, punta kayo dito kay, ano, Baga Magnet. Yan, napaka-solid, sarap.